Oo nga, dadalo kayo, dadalo kayo. Sige. Ilang kasama mong anak mo? Ah, nandiyan ba sila lahat?
Mamaya po yan.
Anong year ka na ano sa La Verdad?
Mga year 2017.
2017, oo.
Dito po. Sorry po.
Sige, okay lang.
One, pasok po. Okay, ready?
Ah, ganun.
One, two, three.
Thank you.
Thank you, thank you. Salamat, salamat. Babalik kayo, ha? Babalik kayo. Nice to meet you. Salamat.
Nitong linggo, November 16, nag-viral ang mga larawan at video ng magkakasamang nagsimba sina AJ Raval, Aljur Abrenica at ang kanilang mga anak. Kasama sa misa ang mga anak nila AJ at Aljur. Pati na rin sina Alas at Axel, ang mga anak ni Aljur sa strange wife na si Kylie Padilla. Kung matatandaan, sinabi mismo ni AJ sa interview kay Boy Abunda na si Alas ay maalaga at malambing sa kanyang mga nakakabatang kapatid. At totoo nga, makikita na naglalaro sila at nagtatawanan. May isang batang babae sa video, mas matanda kay Alas, na pinaniniwalaang si Ariana, ang panganay ni AJ. Katabi niya si Axel, ang bunsong anak ni Aljur kay Kylie. Sa tabi naman ni Axel ay ang kuya niyang si Alas. At katabi ni Alas ay si Alkina, na sinasabing panganay ni AJ at Aljur. Hindi kita sa video si Aljur Jr., pero yung sanggol sa stroller sa harap ni AJ, iyon marahil ang bunsong si Abraham na 2 buwan pa lang. Sa sobrang saya ni AJ, nagkasama-sama sila sa anya ay first family outing and Thanksgiving Day ay labis ang pasasalamat niya sa Panginoon. Caption niya, "With all my heart and deepest respect, I give all the glory back to you, Lord. Thank you for every blessing, for every moment of grace, and for saving me in ways I can never fully express. Today, on our first family outing and this Thanksgiving Day, my heart overflows with gratitude for your love that never fails." Matatandaan na sinabi ni AJ kay Boy Abunda na isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit inamin niya na may mga anak siya ay para mabigyan ng kalayaan ang mga ito na makalabas in public nang hindi kinakailangang magtago.
I understand.
Ano ang masasabi niyo sa desisyon ni AJ Raval na isapubliko na ang kanyang mga anak kay Aljur? Share your thoughts below.
Gusto ko na po magkaroon ng freedom yung mga kids.
Oo. Para hindi na nagtatago.
Yes.
Oo.
Ay, ang cute ng bata ko.
Kanino may papatay?
Wala.
Ito si Casey, yung tulog na yung babae. Si Tim, ayan, tulog na rin yung lalaki. Si George, tsaka si ano kasi?
Pinangalanan niya.
David nandito, tulog na rin. Di ko alam anong pangalan ng dalawa. Si Axel papangalan.
Pinangalan niya, ano?